Noong mga panahon na hindi pa uso mga gadget, ang puhunan namin sa paglilibang ay ang aming lakas. Kakaiba kasi mga laro noon. Habulan, akyatan, languyan, at kung ano-ano pa. Ang mga damit na puti noong araw ay pahirap ng pahirap paputiin ng mga nanay dahil ang mga laruan ay mga lugar kagaya ng lupa, buhanginan, puno at putik. Minsan pagdating sa laruan, bagong ligo pa at meron pang sandamakmak na pulbo sa leeg na para bang isang higanting espasol. Tapos ay uuwi na ng gigitata at amoy araw. Pero sa kabila ng lahat ng iyon, kahit minsan ay napapalo dahil sa kung saan saang lupalop nagpunta, eh napakasaya pa din ang araw namin. At kapag tulugan na, tulog na talaga dahil bukod sa napagod kami, wala namang mga gadget na gagamitin sa gabi para mapuyat pa. Minsan kahit taglay namin ng lakas at sigla, may mga pagkakataon na talagang kami ay hihinto at mapapagod din. Naalala ko noon na kapag halos naghahabol na ako ng hininga at ayaw akong tigilan ng mga taya sa larong habulan, prikidam, cops and robbers o monkey-monkey, eh sisigaw na lang ako ng time first para titigil muna ang lahat. Hindi na yata naiintindihan ng mga bata ngayon kung bakit time first ang sinisigaw natin noon at hindi time out. Pero ganun pa man, ang time first ay paraan para pahintuin muna natin ang lahat ng bagay. Makapagpahinga ng kaunti upang maging handa sa pagpapatuloy. Sa panahong ito, parang ang sarap sumigaw ng time first, ano? Yun bang sana, tigil muna lahat. Wala munang magkakasakit, wala munang mamamatay, pahinga muna. Minsan kahit ito ang gusto natin, alam nating hindi ito maaaring mangyari. Paano ba natin haharapin ang buhay kung pagod na tayo? Paano tayo magpapatuloy kung ayaw namang huminto ng mundo para sa atin? Ang sabi ng Bible, tulad ng tupa, pinagpapahinga niya ako sa masaganang damuhan, patungo sa tahimik na batisan ako'y kanyang inaakay. Panibagong kalakasan ako'y kanyang binibigyan. Pinapatnubayan niya ako sa tamang daan upang siya'y aking maparangalan. Ang verse na ito ay nagbibigay sa atin ng ilang katiyakan, lalo na sa mga panahong gusto mo nang sumigaw ng time first. Alalahanin mo na alam ng Diyos ang kalagayan mo. Alam niya bilang mabuting pastol kung ikaw ay pagod na at tutugunan niya ang pangangailangan mo. Hindi man natin mapahinto ang takbo ng mundo, ang Diyos naman ay makapagbibigay ng panibagong kalakasan, lalong-lalo na sa panahon ng kahinaan. Alam ng Diyos ang hangganan ng kakayahan mo. At alam din ng Diyos ang kailangan mo upang ikaw'y makapagpatuloy. Tuloy ang laban. Asa ka pa.